Hello mga kabanonong, welcome po muli sa ating channel. Ito po ay karugtong po ng ating nakaraang video. At ito ay andito na po tayo sa factory na aming pinagdudutihan araw-araw. Bago po tayo mag-umpisa, inianyayahan ko po kayo na hindi pa po ay nakasubscribe or nakapollow sa aking channel, paki-subscribe, paki-follow na rin po. At ako po'y lubos na lubos na nagpapasalamat po sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin. Yan, shoutout na lang po sa inyo lahat mula sa aking page dito sa YouTube. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na inyong suporta. Ingat at God bless po sa inyong lahat. At ito at tumbayanan nyo na po ang kasunod ng aking video dito sa aming factory na aming pinagdudutihan, mga kabanonong. Kabanonong, ikot ko po kayo ha. Ito po yung factory, ayan ang opisina. Ito po yung CR yan. Ito po yung, ayan, nakita nyo, ayan. Sabi ko sa inyo, airplane, Palace. Doon po yung pinakapahingahan namin ng mga empleyado. Kita nyo naman po kasi wala pang bubong yung factory. At bago pa lang din po. Para makita nyo, ayan. At nandito po yung crane namin. Ayan yung kulay green. Doon po kami naka-assign na crane na yan. Ito po yung binababa namin na panel. Na galing din po dyan sa factory na yan. Ano lang po kasi wala po kasi paglalagyan dyan, kaya dito inililipat sa bakante. Yan. Kita nyo rito, maluwag pa to. Ewan ko sa baka mga susunod na araw mapuno na ito. Lalo pag nag full blast ang ano itong production ng panel. Ayan. Ito pa yung ginagawa, dinadala dun sa site ng mga ini-erect, ng mga erector na katulad namin. Sa precast erection po tayo, kaya lang po dito po tayo unang dinala. At wala pong nagtatrabaho rito sa mga erector, kaya dito tayo dinala sa loading and unloading ng precast. Mamaya po pag napunta po tayo ron, papakita ko po sa inyo kung paano po ginagawa ang precast panel. Ha? Yan, mga kabanonong, ito ang aming crane. Dito kami nakatoka. Pupunta natin ang aking dalawang amigo na taga Cebu. Lagi ko nang kasama sa video. Yan, shoutout sa mga asawa nila dyan sa Pilipinas.
Assalamualaikum. Ayan, ito na po yung ating mga kaibigan at dalawang taga Cebu. Ayan. Sila po lagi kong kasama sa video. Ayan, shoutout po sa mga asawa nila. Ay, para pakita natin. Ayan, si Boss Joe Martin Altaldo ng Cebu. Andun yung isa, pumunta po dun sa kaibigan namin na crane operator. Ayan. Dito po kami nagtatrabaho ngayon. Ewan ko lang, baka mamaya palipat kami. Kaya, <laughs> Riyadh na.
Riyadh.
<laughs> Kasi hindi naman lagi nandito lang kami.
Ano ba? Doon nilagay sa ano?
Saan?
Front seat ba? Front seat.
Meron ba dyan? Ay, ilagay daw po namin. Yan. Ay, tubig ko yung tubigan. Ayan, umandar na yan, oh. Dalawang crane kami rito, isang taga-unload, isang taga-baba. Pero pag marami, pinagsasabay na kami, ha. Okay na yung tubigan ko, boss. May ano, gloves, gloves. Ito, ano. Ayan, yan lang, ha. Yan lang po namin nilalagay kasi wala po kami paglalagyan. Palipat-lipat kasi kami. Dito or doon. Andito na mga kabanana nga. Ayan, nagdatingan na po yung ibang kasabay namin na isang bus. Mga kabanonong, start na po yung ano at dahil lilipat po kami doon sa factory. Doon kami magtatrabaho muna bago. Kasama ko yung Boss Jomar, tinatanggal na yung ano.
Wala na yung kain. Kaya naman si Purman, ibigay naman natin eh, mahirap ba?
Kinausap ko na.
Ha?
Shoutout kay Foreman. Sa pera, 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 wala na kami talagang budget. Foreman Edwin Austria ng Bulacan.
Yung pamilya naman.
Ayan, iangat po namin ito yung sim part. Dahil lilipat po yung crane. Eh, isa-isa lang. Kaya pinagtulungan na yun ng dalawa. Ayan. Pinakita ko lang po para po maano niya.
Ano ba na video?
Hindi, saglit lang yan. Pangalawa na yan. Tapos sa kabila ulit. Ayaw. Tapos na namin naiangat yung pad. Ito, naglalakad na kami ni Boss Tuper Malinog. Yan, shoutout sa family niya ulit. Kaya Annalyn, kilala ko na yung asawa niya. <laughs> Salamat sa inyong suporta, Annalyn. <laughs> Ito yung mga niya. Ito na po tayo malapit dito sa ano. Ito po yung mga steel fixer po yan, yung mga tagahulma ng mga ilalagay dun sa frame ng gagawing panel. Sinasabi ko ulit, nandiyan lang po yung airport, yung banda roon. Ewan ko nakikita niyo po yung tower frame. Oh, tower frame. <laughs> Yung tower pala. <laughs> Diyan lang po yung airport, kaya sa mga nakita niyo mga video ko, eh, marami pong dumadaan ng mga eroplano. Mga kabanolo, andito na po tayo sa pinaka-table ng factory. Ikot ko po kayo ha.
Pagaling yung natapos nila.
Ha?
Pagaling yung natapos nila.
30 nga lang, 30 piraso lang daw. Kasi konti lang ano. Ayan yung ibang mga empleyado. Ito po yung pinaka ano ng ano. Dito po ginagawa yung panel. Ayan. Ito po yan. Inuhulma po yan. Ayan, kinakabit yung mga tumbakal. Tapos nilalagay yung mga steel fixer, yung mga pati yung tubo, pag-ano ng electrical, kasama na rin po yan. At saka po bubuhusan. Mamaya po ibabaklasin po namin yan bago po kami magkarga. Binabaklas po ito yung mga nasa gilid. Marami po yan. Gandun sa unahan. Ito dito hindi pa ganong tawa. Sa akin doon sa baba. Medyo marami rin po. Ito po yung paikot ng factory namin ha. Ay, si Boss Sunny. <laughs> Ay, ganito yan. Ganito po ginagawa yan. Bago po buhusan. Ayan po yan. Kita niya ulit. Ayan yung eroplano ha. Ayan. At ito lang po muna ha. At tayo magtatrabaho na. At naka-schedule po ako sulatan yung mga natapos na. Tulad po nito, ayan. Susulatan ko po ng ganito sa ibabaw yan.
Ano muna mga kabanonong. Nag-umpisa na yung dalawa. Magbaklas. At ito na rin po yung crane namin. Dito na po ipipesto yan para pag nabaklas, eh, kakarga na po namin sa trailer. Hello mga kabanono, ito na po tayo sa pinakadulo ng factory. Di pa po gumagana yan at kasalukuyan po nga inaayos. Yan po yung nagbubuhat dito sa mga panel. Wala na po doon eh. Ayan. Wala na pong ano. Hanggang dito lang yung pinakadulo. Kaya double check po natin ating mga sinulat ha, kasi mahirap po tayo magkamali. Baka tayo ano. Kailangan po isulat nito yung B4WL1201 kasi may kanya-kanyang code po yan. Ayan. Ayan. B4WL1201 at ilalagay mo na rin po yung date ng casting kung kailan po ginawa yan. Ayan mga ano, checkin na lang po natin lahat para po sure tayo at hindi tayo makapagalitan. Di pa po gumagana lahat kasi konti pa lang yung mga empleyado. Ito, ayan, kasalukuyan pong ginagawa yan. Check ulit natin. B4WN125110. B4WL125110 date casting. Ayan. Ayan, ang bulldozer. Naghahakot ng basura. Mga kabanonong, ito na po yung na-unload na loading namin. Hindi na ako po nakapag-video kanina dahil may mga post tayo kaya nagtuloy-tuloy po natin trabaho. Kung inyo po napapansin, medyo malakas po yung hangin. Kaya medyo delikado po yan sa amin dahil kasi pag inangat na yung panel at na nagpagwiwang-gewang, possibility po may madisgrasya. Ito naman na po malakas yung hangin. Ayan. Ito po ang kabuuan ng factory, ha? Ito po yung pinakadulo. Ayan. Ayan, ang mga ibang trabahador. Ayan, Pilipino yan, si Boss Christopher. Ayan, nakita niyo na ano niyo po yung hangin, ang lakas. Ayan.
Medyo pinagpahinga po muna kasi po medyo maano yung hangin eh. Hirap nga po kasi ipagtuloy yung trabaho niya. Kanya ano, ayan. Ayan, namumuo yung ipo-ipo. Boto? Ayan mga kabanonong. Break time po muna kami. Tawag po nito ubos. Ito po yung pinaka tinapay nila, pinaka matinding tinapay nila rito. Sabi ko sa sarili Roma.
Ano pagbalik?
Ito, kahit wala kang kanin nito. Meron lang kasi kahit wala kang kanin, basta meron ka nito. Meron silang ulam na usapan niya. Okay na po sa kanila yung tinapay. Tayo pwede maghapon. Pero kung talagang walang-walang kanin, eh, pwede na po talaga yun. Kaya po yan, pakita mo na yan.
One yogurt.
Kaya po yan, binibili po namin
Ano ko niya unsa may nani mo diya sa wagyo. Di ba yogurt ba dito ito sa yogurt.
1 real, isang supot. Bali, 6 na piraso siya.
Yogurt ba yogurt? Yung ito to tag susod. Marami dito.
Ayan.
Ikaw boss, ikaw boss.
Ano? Ano?
Kasi nable ba mo ha? Kasi nai buto ba buto. Ah, mao dai. Eh, ano brito? Mao kani mo gari.
Ano? Kain po kayo.
Kaya di bang
So, mga kabanonong, kami po ay magbe-break time muna at dahil sinabihan po kami ng ano, dahil wala,
How are you?
medyo malakas po yung hangin at hindi kami pwede magtrabaho dahil yung may safety po kasing nagbabawal. Pag medyo malakas yung hangin, bawal po magtrabaho yung mga crane. Pero yung mga nandyan na nagtatrabaho lang sa, ayan, mga nag-assemble, yung mga maso, yung mga steel fixer or ano, may trabaho po sila. Kami po kasi yung crane tulad niya, ang crane na yan. Eh, ayun, aeroplano naman pong dumaan. Dito po tayo sa gitna ng factory na ng aming kumpanya. Ito pa rin po yung mga ginagawa dyan. Parang lames-lamesa ng mga pag-ano ng mga panel.
At nakatambay din dito itong isang crane. Kasi nga po mahangin po. Hindi po talaga basta-basta pwede. Medyo mahigpit po ang safety rito sa bagong kumpanya namin. Medyo malaki po itong factory na gagawin. Ayan, hanggang dito. Ayan. Naasikaso pa rin nilang gawin. At kami po pakakain mula doon sa factory. Dahil bawal rin po kumain doon. Mahuli kami ng safety. Kaya kami kakain, papunta po doon sa, ayan. Diyan po yung pinaka pahingahan ng mga trabahante. Ayan. Ayan po yung dinaanan natin kaninang umaga. Pinag-break time po kami ng 11:10. Babalik po kami ng 12:10 din. Ayan. Kasi pinaka-break time dito eh alas 12. Depende rin po sa amin. Pag meron po talagang rush na kailangan namin tapusin, eh minsan naabot na kami ng mag-aalauna o higit pa bago mananghalian. Ayan. Pasok tayo. At dito po kami, ayan. Dito po kami manananghalian. Tanggal muna kami sapatos, ha. Yan mga kabanono, kami manananghalian. Tatlo kami. Ayan. Ang ulam po namin eh, iisa lang. <laughs> Pang ilang araw na yan, tatlo. Tatlong araw na yung ulam namin ng paksiw. Ayan. Ito ulam namin.
Grabe yung ano. Grabe yung kabalo. Kubol, tapos na tayo. Tulog na plastic.
Tara po, kami manananghalian. Ayan yung ulam namin. Paksiw na hasa-hasa.
Ano, pabalik na po kami ni Boss Topper. Dahil tapos na po yung break time namin. Nakita niyo naman po yung iba, ayun. Sila naman pumalit. Pero yung mga ganito nagbubuhos, eh, hindi rin po pwede mag-break time yan dahil tuloy-tuloy din po ang trabaho ng mga yan. Magbe-break time yan pag tapos na yung ano, pag wala nang laman yan. Tulad yan, nagbubuhos doon sa mga lamesa. Diretso rin ang trabaho ng mga yan. Ito po yung kabuuan ng factory. Kita nyo na wala pang bubong. Ewan kung lalagay ng bubong to, boss. Hindi na siguro, no?
Ha?
Hindi na siguro lalagay ng bubong to.
Ano, parang hindi na ito lalagyan.
Parang ganyan na, no? Tama, walang gumagawa. Dire-diretso na.
Depende yan sa inspector eh.
Oo.
Dapat ito sila makaupisa kung hindi pa kuwan, hindi pa secure ba? Kung katulad sa TV boss, na bago nilagay yung kuwan, tapos na yung bubong.
May bubong na. Oo.
Bago nilagay yung ito misa.
May mesa.
Ito, nakalagay na yung misa eh.
Ayan, dahil sa medyo malakas pa yung hangin, eh, nag-aantay pa rin kami ng go signal kung kailan kami mag-start magtrabaho. Ayan na lang muna at kami tatambay doon. Doon lang kami upo sa tabi ng sa mga gilid-gilid. Bye-bye po muna ulit, mga kabanono. Ay mga kabanonong, nakarga na po namin ang trailer. At kasalukuyan na pong hinihigpitan ng driver. At ililipat na po yan doon sa may stockyard, doon sa kaninang umaga na pinunta namin. Inaantay na lang po namin na maibaba itong ano. Kami lilipat na rin po. Ako naman ang aking amigo, si Boss Christopher. Yan. Aking kaubang permi. <laughs> <laughs> Sawa, latol sawa-sawa. Atol sawa-sawa, eh, lagi po magkasama. Kahit sa dating kumpanya pa, tapos sa pangalawang kumpanya, pangatlong kumpanya na namin ito pagsasama. <laughs> Yan. Ay mga ano, ay mga nagbuhos, yan, medyo busy sila. At yung mga steel fixer, yung mga taga pulma ng mga ilalagay sa plate. As usual, eh, yung aeroplano, naririnig nyo at nakikita nyo siguro. Eh, pag nag full blast po ito, pag ito na kompleto na lahat, hindi na po kaya ng dalawang grupo lang to. Puro mga anim na grupo ito, no? O walo. Kasi sa dami niyan eh. Ang ganda pa oh. Ganda sa baba, eh, lalagyan pa yan. Ang ganyan ng ano. Pinagpapatungan ng mga plate. Yan. Para makita nyo po na po ng buong buo yung ano, ay i-zoom ko ha. Para makita nyo ng buong buo. Ah. Ikot tayo ulit. Ito na yung kinarga namin kanina. Nakatambay na siya. Inaantay na kami para may baba. <laughs> Ayan ang buong factory. Pinaka-site niya, ano, mula rito hanggang doon, ang ikot. Hanggang doon sa dulo na yun, yung pag ganun. Ang lawak. Dito na po muna mga kabanonong at kami mag-unload na ulit ng aming niloading kanina. Nung dumating kami rito eh, isang rack pa lang po yung nandyan. Eh ngayon, ito yung unang-unang rack na inabutan namin dyan. Ngayon, madami na, hanggang doon na. Dadami pa po yan. Pag medyo dumami na yung mga tao, kasi yung mga tao, yung mga workers na yan, kulang pa po yan. Dito po kami mag-aalo. Dito na lang po muna mga kabanonong ha. Ito po yung panel yan. Wala pa po yung halo ko rin na tinatawag. Ayan mga kabanonong, amin na po namin ididiskarga ang aming kinarga kanina. Ito lang po masasabi ko sa inyo. Alam, madali lang po yung aming trabaho, pero napakadelikado. Sa isang iglap lang, pwede ka po rito putulan ng daliri o mabalian ka ng ano, pwede rin ikasiwi ng bawat isa dahil hindi po talaga basta-basta ang pagtatrabaho ng loading and unloading sa mga ganitong panel. Tulad ng ano, dyan po na namin yan nilalagay.
Ayan na po, at ilalagay na po namin dito yan sa rack. Ito po yung kabuuan ng ano. Sa factory po kami, ang kabuuan, paikot. Banonong, <laughs> medyo napagod tayo, napaspas tayo ng bandang huli. Ayun, ito na, inalala po yung crane namin. Ayan, paalis na, dadalhin na po ulit doon sa May mga lamesa kasi doon yun nakatambay tuwing umaga. Kami wala pang oras, kaya mag-aantay kami ng mga 5:50. Dito muna kami mag-aantay, ha? Mga banono, dito na po muna mga uli. Tulad po ng aking sinasabi, hindi po lahat ng pagkakataon ay nasa maayos po na ano. Ayan po. Nagkakataon din pong mga bagay na hindi mo inaasahan. Kaya, may kaso ganyan. Kaya, hindi mo naman po sabihin taga baba at taga lagay lang kami dahil buwis buhay din po kami rito. Mga kabanono, umuwi na, takbuhan na sila kaya tayo ay makikipila na rin. Ay! <laughs> Ay, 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 line, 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 line.
Line, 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 line.